Yan po ang ulamin natin ngayon, mga kawakin. Ulo ng salmon. Paksiw na ulo ng salmon. Yan po, lagyan natin ng ano, fresh onion para mabango at lasang-lasang sarap. May fresh onion na, may sibuyas pa, sangka pa. Yan, nilagyan ko po ng kamatis yan sa ilalim para hindi siya kakapit. Tsaka olive oil. At siyempre, hindi po mawawala ang bawang. Ayan na. At luya. Para swabing-swabe ang sarap. Yan po, mga kawakin, nakasalang na. Mamaya na po natin ilagay yung gulay kasi mabilis lang po yun. Yan po, mga kawakin, apple cider po ang nilagay natin. At mahal ang suka ngayon. Yan na po, mga kawakin, kumukulo na. Kulo pa lang. Ulam na. Yan. Sinabawang paksiw pala ito. Yan po ang gulay natin, ilalagay natin, mga kawakin, kulukiti. Yung maliliit na kalabasa. Yan. Dagdag pampalasa din yan. Yan, press na press. Ilagay na po natin, mga kawakin. Ayan na po. Kunting oras na lang yan, luto na yan. Sira ang diet. Yan po, mga kawakin, luto na po yan. Ayan na. Tama lang yan na may konting sabaw para tama-tama sa kanin. Hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Ingat po lagi and God bless. Bye-bye!